Papakita ko sa inyo is kung paano kumita ng one million in one year. Kasi kanina po, tinanong ko kayo kung okay lang po ba sa inyo na kumita kayo ng one million. Sabi niyo, oo, okay na okay. Now ngayon, uh, tinanong ko rin kayo kung kailan nyo gustong kikitain. one year ba or ten years? I'm sure yung sagot nyo, one year. Kasi kung pwedeng may as soon as possible, yun yung pipiliin nyo. Now ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano kumita ng one million in one year time. Tama ba? Kasi, guys, mostly ng mga tao, pag nakakita ko ito, kung ikaw mismo tatanungin kita, kung lalo na kung ikaw, yung nasa utak mo pa ngayon is employee mindset pa, one million in one year, I'm sure sasabihin mo, too good to be true yan. Hindi pwedeng kitain yan kasi ilang taon na ako nasa pagiging empleyado, hindi nga ako kumita ng one million. Pero guys, isip-isip lang, negosyo yung pinag-usapan natin dito, tama ba? Ito papakita ko sa inyo na, na, na sistema, yung one million in one year. Guys, hindi mo rin pwedeng kitain to agad-agad, lalo na kung hindi po forty-nine thousand four hundred forty yung i-invest mo or fifteen accounts. Kasi may pattern po yan eh. Kailangan po natin sundin yung pattern. Kasi ito po yung pattern na to, ito yung ginagamit mostly sa mga top earners din ng iba't ibang networking company na ito kung paano sila kumita din ng first million sila. Tama ba? Kaya sundin nyo lang po yung, yung sistema na to, sigurado po kikita ka po. Tama. Ito. Ito kasi itsura ng fifteen accounts. Yan, idodrawing ko muna. Yan po yung fifteen accounts. Diba? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Now, syempre, kung titignan mo, each account po, meron po yung left and right. Kung left and right po, kung lahat po ng ito, hahanapan nyo po ng left and right, ay nako, sigurado po, mahihirapan ka talaga. Pero eto, may ituturo ako sa inyo na hindi po kailangan na pagsabayin po na hanapan lahat ng tao. Kumbaga step by step po tayo. Okay lang po ba? Now, ngayon, ipapakita ko sa inyo, ilang tao ba ang kailangan kung una na kukunin? Dito po kasi sa networking, um, uh, ito yung mali kasi ng ibang networkers eh. Nung nagsimula pa yung mga tao, lalo na pag mga, mga first timers pa, yung ginagawa agad nila, pinapa-invite agad nila. Yun yung mali. Kasi pinapa-invite mo yung tao, eh wala pang knowledge sa negosyo. Para mo pinatakbo yung tao na bulag. Kumbaga para kang pumunta ng isang lugar na hindi mo alam kung ano yung sasakyan mo. Now ngayon, eto papakita ko sa inyo kung ano talaga yung tamang sistema. Ngayon, yung pinakauna talaga is maghahanap ka lang ng dalawang tao. Tuturuan mo kung paano gawin yung negosyo. Kasi dito po sa networking po, hindi po to paramihan ng tao sa, kapag nagsisimula ka pa lang. Tuturuan mo kung paano gawin yung negosyo sa tao na in-invite mo or pinapasok mo sa negosyo. Kaya nga, dalawa lang muna ang tao, Tuturuan mo kung paano gawin yung negosyo. Yun nga lang, paano mo matuturuan tong dalawang to kung hindi ka marunong sa negosyo? Meaning, saan ba magsisimula talaga? Magsisimula po talaga yan sa sarili natin. Meaning, ikaw mismo, kailangan pag-aralan mo muna yung negosyo bago ka magka-grupo, bago ka magturo ng ibang tao din. No ngayon, pag nakahanap ka na ng dalawang tao, syempre, ilang accounts ka ba? fifteen accounts ka eh. No ngayon, ilang accounts din i-invest nila? Syempre, fifteen din. Kasi kung ano yung nakita nila sa'yo, kung ikaw mismo, convinced ka sa negosyo, ikaw mismo nakapagpalabas ka ng fifteen accounts, I'm sure sila din, yun din yung gagawin. Kasi kung ikaw mag nine eight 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 ka lang din, ay, alams na yan. Bakit? Puro din nine eight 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 yung sasali sa'yo. Kaya nga, mostly sa amin, sumasali sa amin is fifteen accounts kasi yun yung accounts ng mostly sa mga leaders ko. Tapos ako naman, syempre, nasa, nakapasali na din ako ng thirty-one accounts, nakapasali na din ako ng sixty-three accounts. Kaya itong fifteen accounts po, normal na lang po to na ano, kasi fifty, forty-nine thousand four hundred forty is napakaliit po na kapital pag negosyo yung pinag-usapan natin. Ngayon, eto, pag naturuan mo na itong dalawang to, actually guys, pinaka-maximum na tuturuan mo to is three months. three months. Maximum na po yan. Worst case scenario na yan. Bakit po magtatagal dyan? Kasi it's because of the attitude. Pwede po yan, uh, one to two months. Pwede yan weeks. Tapos na yan yung tinuturuan mo kung paano gawin ang negosyo. Depende po yan kung yung tao na tinuturuan mo meron pong G L A. Ano po yung G L A? Good Learning Attitude po. Kasi po yung skills plus knowledge, pwede ko pong ituro. Pero yung attitude, yan po yung hindi-hindi pwedeng ituro. Tama ba? Meaning to say, if success, uh, suc-, uh, if success happens, kumbaga change must happen first sa'yo before success happens. Tama ba? Yun yung, yung sinasabi natin. Kumbaga attitude, nagsisimula talaga sa attitude po natin. Tapos pag natapos ka na dito, kasi yung dalawang nakuha mo, matut-, ngayon, tuturuan mo ngayon paano maghanap din ng dalawa-dalawa. Tapos yung tigda-dalawa nila, maghahanap ng dalawa, dalawa, dalawa din dito, dalawa din dito, magmumultiply din yan. Kaya sinasabi dito, duplication talaga. Kaya nga, if you want to become successful, if you want to have financial freedom and time freedom, guys, multiply your time and effort sa ibang tao. Ngayon, dito, pag dumami na yung tao dito, ito na po yung magiging banker mo. Yan. Yan na yung magiging banker mo. Tapos, yung next naman yan, pag naturuan mo na talaga to, bago ka mag-build po sa ibang linya na naman, kailangan maturuan mo or kumbaga dapat makita mo yung sarili mo sa dalawang tao na to. Yun na yung ibig sabihin na na-duplicate mo talaga. After nyan, pag nakaano ka na, dito ka, maghanap ka ulit ng dalawang tao na tuturuan mo sa negosyo. Kumbaga, three months din to. Na ngayon, tingnan natin ha. Every time na may papasok ng mga tao dito for three months, guys, papalo dyan. Tama ba? So meaning magpe-pairing yan, kikita tong pinaka-top na account na to. Now, tingnan mo, three months plus three months. Ilang months yan? six months, tama ba? Now, in six months time, kung padami ng padami yung tao dito, natuturuan mo, eto din, padami ng padami, eto, magkakaroon ka rin dito ng banker to banker.
Tapos, in six months time, kasi three months, three months, in six months time, potential na kikitain mo, thirty thousand to fifty thousand weekly po yan. Guys, proven and tested na po yan. Pwede kang kumita ng ganito kung tatrabahuin mo. Pero kung hindi mo tinrabaho tong negosyo na to, ay sigurado hindi ka talaga kikita yan. At saka hindi mo pwedeng i-blame yung tao kasi dapat always blame yourself. Bakit? Kasi tinuro na namin sa inyo yung pattern kung paano gawin yung negosyo. Pag hindi ka po kumita, hindi po kami yung may problema nun. Kayo na po yun. Tama ba? No, ngayon, eto, pinakita na namin, dalawa dito, dalawa din dito. Yung next naman yan, saan ba maglalagay ng tao, Gerald? Dito po, dalawa. Same pa rin, three months pa rin. Tapos, pag every time na lalaki yung grupo dito, magpe-pairing po yan dyan. Tama ba? Pag na-pairing na po yan dyan, kikita po ang account na to. Tama? After na po niyan, dito na po, dalawa din. Yan. Tapos, pag nag-pairing din yan, ito na naman, magpe-pair na naman yan, kikita na naman itong account na to. So, ilang months ba yan? three months plus three months, six months plus three months, that's nine months, plus three months, that's twelve months. Equivalent to one year po. Now, pag nag one year na yan, etong account na to, itong tatlong account na to, nagma-maximum na po to. Magkano ba yung maximum account natin? one hundred thousand po per week. Eto nagwa one hundred thousand, eto rin nagwa one hundred thousand. So, magkano po ba yan? one hundred plus one hundred plus one hundred, that's three hundred thousand. Ilang tao, ilang, ilang weeks po ba sa isang buwan? Times four weeks, eto na pong time, nagpa one point two million monthly ka na po. Tama ba? So, totoo po ba yung one million in one year? Tama? Totoong totoo talaga. Actually po, dito nyo nakita na totoo yung one million in one year nung one point two million per month po yan. Actually po, dito pa lang sa thirty to fifty thousand per week, pwede mo na makuha yung first million mo. Bakit? Kasi kung nag fifty thousand per week ka, times four weeks, that's two hundred thousand. I-times mo ng five months, five months time, pwede mo na makuha yung one million mo. Tama ba? Depende po kasi yan sa effort ng tao. Wala pong nauna, walang naula, na, na, na huli dito sa negosyo natin. Kumbaga patas po. Depende lang po sa pagtatrabaho natin. Tama ba? Now, ito pa lang, tatlong account pa lang to na kumikita. Pwede ka nang kumita ng one point two million. Okay lang po ba sa'yo yan? Diba? Uh, uh, nakaganahan sa negosyo na to, oras na kumita ka na ng one point two million, hindi na po bababa yan. Tataas at tataas at tataas yan. Bakit? Kasi tama yung sistema ng grupo mo. Tama yung sistema na tinuturo mo. Tama ba? Eh ngayon, what if, Rald? Ito din nasa baba. Gusto kong pa- pa-income yung mga account na to. Yung next step naman dito is eto naman. Dito ka na naman maglag- maglalagay ng tao. Tama ba? Tingnan mo. Lagay ka ng dalawang tao. Pag naglagay ka dyan, magpe-pairing yan, kikita to. Tapos yan, dito ka na naman. Actually, dito na naman sa kabila. Oh. Kasi pag nag-income na to, yung next naman is dito. Yan. Eto, pag nag-pairing yan, kikita din to. Tapos, yung next naman, dito ulit, para mag-pairing yan, kikita na to. Tapos dito rin, Para mag, magpe-pairing, kikita tong pitong accounts na to. Imagine guys, one, two, three, four, five, six, seven. Kung nagma-maximum ka yung seven accounts mo, magkano yung potential na kikitain mo per month? Ito po yun, two point eight million per month. Kung seven accounts mo, solid na po yan, nag-income. Eh what if, Rad, lahat ng accounts na to or lahat ng fifteen accounts kumikita ng maximum, magkano ba yung potential na kikitain mo? Ito po yun. six million po monthly. Guys, sinasabi ko sa inyo, ito yung pinakamalupit na negosyo. Kasi sabi ko nga, oras na malaman nyo, makita nyo yung video na to, sigurado ako hindi talaga kayo makakatulog. Kaya nga, sinasabi ko na sa inyo na, guys, uh, wag na kayong magduda, gawin nyo na, may sistema na, at willing po kaming ituro sa inyo kung paano gawin yung negosyo. Kaya actually guys, for more details, if you want to know more about thirty-one and sixty-three accounts, paano po mag-close sale dyan, message me directly on Facebook or you can con you can contact the your upline na napakita sa video na to. And by the way guys, um, uh, for more news and updates, uh, you can check our website w w w dot strikers international dot com. Uh, paki-like na lang po yung page din para at least ma-update po kayo from time to time. Nandun po kung ano po yung ano yung paano nagsimula din yung yung team natin, Team Strikers International. Uh, nandun yung mga photos, mga videos, activities po natin. At uh, guys, uh, please follow us also in uh, Planet Mobile Business Club dash Team Strikers International uh, para ma-update din kayo sa Facebook. And uh, kaya actually that's all. Um, good luck. So sa mga lahat na, na nanonood ng video na to, guys, gawin nyo na. Diba? Um, message directly your upline if gusto niyo na mag-member, uh, tsaka if gusto niyo magpaturo, uh, just message us for more trainings uh, to be uploaded on our website. So to God be the glory and may all our dreams come true.